Traffic, oh. Bayani Road, traffic. Come na, come. Yehey, yehey. Ay, yehey, yehey. Chay! Galing din siya, oh. Tago-tago siya, oh. Oh. Call ate, call ate. Saan si ate? Saan ate? Saan? Habol ate, tawag. Chay, ito! Tawag. Nakalabas sa kaparangan. Pupo na siya. <laughs> Pupo na siya. Takbo-takbo na siya. Okay na, solve na, solve. Solve na, solve. Ah, oh, tubig. Ah, tubig. Tubig. Ang Byaherong Aso. Mahilig maggala. Tayo sa Heritage. Dito lang.
<laughs> Doon na yung driver ng ano, naglilinis. Yung pa sa kabila, Heritage, hanggang dito. Yan dyan. Ganda ng ano ngayon, damo, maliwalas. Ang ating Heritage Park. Ayan, nakaamoy siya doon. Nakaamoy siya doon. Oh. Tapos na si Chichay. Yung isa na lang, nantay natin. Antay natin makatae. Yan. Nahanap niya yung kay ate niya doon. Yan. Yan. Nahanap niya. Pag nahanap niya yan, tae. Tatae na rin siya. Tae na rin, tae. Ganun po sila. Pag naamoy nila yung tae, doon sila tatae. Oh, sarap ng upo ah. Oy, dito na! Good girl, good girl. Tara na. Akyat tayo. Okay, sakay na, sakay. Sakay, sakay. Sakay. Good girl. Ano po sila, nakasakay na. Paalis na kami. Oh, bye-bye. See you for the next video. Sabi Chay, bye-bye. Bye-bye. Chi, say bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.